Siguro ang sakit sa mata daw.
Parang nagulat sila.
Parang ba't may ganon?
Doktora Santos?
Medyo too much. Ay,
Good luck later.
Doc.
Doc Analyn, Doc Javier, gusto ko lang mag-sorry sa ginawa ni Zoe kanina.
Wala yun. Good luck sa presentation niyo mamaya.
It's fine, Doc. Good luck sa inyo ni Zoe.
Good luck din sa'yo. Ano, Doc? Ready ka na?
Luke, pwede ba? Huwag mo kinakausap tong mga to. We have a presentation to prepare for. Tayo ang una.
Sorry again.
Doc.
Yeah. Doctor Santos, you can check this out. Yes. Review that.
Lyneth!
Ay, Ma'am Giselle.
Papunta ka na ba sa leadership training mo?
Ay, ah, oho. Pero dadaan muna ako sa flower shop kasi gusto ko sanang bilhan si Analyn ng bulaklak. Dahil alam ko magiging successful yung presentation nila ni Doc Lyndon.
Speaking of Analyn, nandito si Ubeng kanina. Gusto niya makita si Analyn, hinahanap niya.
Bakit na naman? Para saktan na naman niya yung anak ko? Huwag na huwag siya magpapakita sa akin, kundi masasampal ko talaga siya. Hindi ko pa rin nakakalimutan yung ginawa ng asawa niya sa anak ko.
Lyneth, on the contrary, kaya nga nandito si Ubeng kasi gusto niyang humingi ng paumanhin sa ginawa ng asawa niya kay Analyn.
Ang dapat po kasi, hindi na kami magkita, mag-iwasan na lang kaming dalawa. Dapat kasi tuparin na lang niya yung pinag-usapan namin. Total, para din naman kay Analyn yun.
Kilala ko ang kapatid ko, Lyneth. Pag may ginusto si Ubeng, gagawin at gagawin niya. I don't think you can stop him, especially now na nakikita niya na yung masamang ugali ng asawa niya.
Ay, ako po, ma'am. Wala po akong pakialam kung ano man ang nangyayari sa kanila. Basta sa akin, ayoko lang na may masamang mangyari kay Analyn. Ayoko lang na may mananakit sa kanya. Doon lang ho ako magiging okay. Kaya nga dapat talaga matigil na yung communication ni R J tsaka ni Analyn eh.
Lyneth.